I saw you standing by the neon lights.
Yo mga ka-J S D, handa na ba kayo sa pinaka-epic tambayan ng lahat ng rider sa Pinas? Eto na, ang Yamaha Club Philippines labinlimang Anibersaryo Y Club Expo. Hindi lang to simpleng ride, hindi lang simpleng event, ito ang grand reunion ng mga tunay na master rider ng kalsada. At syempre, kasama natin ang tropa, ang pamilya, at ang solid na N MAX Elite Brotherhood Incorporated. Kaya buckle up, kapit ng mahigpit, dahil siguradong puno ng tawanan, trip, at brotherhood overload. Mga ka-J S D, eto na ang kwento ng ride na hindi basta-basta. September twenty, two thousand twenty-five, Saturday, ten A M. Unang meetup spot, seven eleven. Balon Bato, Q C. Classic eksena. May maaga, may sakto. Mula doon, diretso kami sa Pinaglabanan, San Juan City Hall, para grand meetup ng lahat ng chapters. At grabe mga ka-J S D, parang Avengers Assemble, pero puro naka-Yamaha NMAX. Bago bumiyahe papuntang Mandaluyong, syempre, prayer muna. At nag-lead ng prayer, walang iba kundi ang founder mismo ng N MAX Elite. Solid respeto yon kasi sa kalsada man o sa buhay, laging dapat may guidance at protection. Tapos nung nag-formation na kami, boom! Sabay-sabay na nagpaandar ng makina, parang symphony ng brotherhood. Hindi kami basta riders, kami ay pamilya. Habang nasa daan, ibang klase, mga ka-J S D. Disiplinado ang convoy, maayos ang formation, proud bawat rider. Parang instant motor parade ng Yamaha Riders. At habang papalapit na kami sa Y Club Expo venue sa Mandaluyong, ramdam na ramdam yung excitement. Para bang papasok ka sa kasaysayan kasi hindi araw-araw, naglabinlimang taon ang isang grupo na ganito kalupit ang samahan. N MAX, Aerox, Sniper, Mio, parang buong Yamaha show nasa kalsada, pero mas matindi kasi lahat nakangiti at game na game. Mga ka-J S D, hindi lang ride ang dala namin dito. Dala namin ang tunay na diwa ng brotherhood, respeto, suporta, at pagmamahal sa kultura ng riding. Solid na pagbati mula sa amin sa N MAX Elite Brotherhood Incorporated. Sa loob ng labinlimang taon, pinatunayan ng Yamaha Club Philippines na ang tunay na lakas ay nasa samahan, respeto, at brotherhood.
Hindi lang ito tungkol sa motor, ito ay tungkol sa pamilya sa kalsada na laging handang sumuporta, magdamayan, at mag-enjoy sa bawat ride. Kaya mula sa amin, isang malupit na saludo at happy fifteenth anniversary, Yamaha Club Philippines. Mabuhay ang Y Club, mabuhay ang lahat ng tunay na rider. At ayun mga ka-J S D, isang malupit na karanasan na naman kasama ang buong tropa at lahat ng Yamaha riders mula Luzon, Visayas, hanggang Mindanao. Iba talaga pag nagkakasama-sama, hindi lang simpleng ride, hindi lang simpleng event, kundi isang malaking pamilya na may iisang dugo, ang pagmamahal sa riding at sa brotherhood. Kaya saludo kami sa Yamaha Club Philippines sa kanilang ikalabinlima anibersaryo. Mabuhay kayo at sana mas lalo pang humaba at tumibay ang samahan na ito. Mga ka-J S D, tandaan nyo to, ang motor, laging may hangganan ng takbo. Pero ang tunay na brotherhood, walang preno at walang katapusan. Kaya ride safe, keep solid, at kita-kits sa susunod na malupit na gala. Peace out, mga master riders ng kalsada.
Run every open hand. We light the way wherever we stand. Throttle wide open for dreams we share. True brotherhood lies when we care under one sky. We chase the dawn, feel the promise in every dawn. Linked by passion, bound by creed. On two wheels we plant the seeds. Oh, ride with heart, we're stronger together. N MAX brothers through storm and fair weather. Passion fuels and mile we roll. Charity and love guide us together. We ride this bond never dies. N A X brothers forever.
Rev the engines, feel the heartbeat. Under the sun, we all run free. Headlight glow on the open road. Brother side by side in every mile. Wind in our face, destiny unfolds. In engines roar, we find our smiles. Ride for more than just the thrill. Our hearts align with every wheel.
Ride with heart, we're stronger together. N MAX brothers through storm and fair weather. Passion fuels every mile we roam. Charity, love guide us home. Every cherry run, every open hand, we light the way wherever we stand. Throttle wide open for dreams we share. True Lights when we care under one sky. We chase the dawn, feel a promise in every dawn. Linked by passion, bound by creed. On two wheels, we plant the seeds. Oh, ride with heart, we're stronger together. N MAX brothers through storm and fair weather. Passion fuels and my we roll. Charity and love guide us together. We ride this bond never dies. N A X brothers forever.